Pauwi po kami ng Tipo. Jet Jet. Jet Jet. Say hi ka. Pauwi tayo ng Tipo.
Naughty.
Ay, yung mga bit-bit namin. Papakita ko sa inyo yung mga bit-bit namin na kung anong laman ng tricycle. Oh. Tignan nyo yung laman ng tricycle. Oh, container, tubig, kasi walang tubig na dun sa Tipo, mahina. Labahin, nilabahan na po namin yan. Bag. Ayan po. Hindi namin alam kung anong nangyayari sa amin. Kaldero, yan.
Daddy, ninunot.
Parang, uy, ano yun, Jet? Ba't may dala kang, ano, milk bottle? Isuko mo na yan, na. So, ayan po.
Ibang balik ko na yan.
Ang bit-bit namin. Oh. Yan. So, uwi kami ng Tipo kasi po, ah, Sabado ngayon. Bukas babalik po kami dito sa church. Ayan, church. Ayun po yung church. Inayos na po namin. Ayan. Babalik na lang po kami bukas. Tara na, Joy. Ano yung bitbit mo? Uy, bilisan mo.
Let's go.
Hindi, ano yung dala mo?
Wait lang. Kaldero.
Ayan na nga, pinakita ko nga yung mga bitbit natin. Ito itong asawa ko.
Hmm.
Grabe.
Umalis tayong walang laman.
Pumunta kami dito kagabi. Ganyan di kadami dala namin. Tapos uuwi, ganyan na naman. Babalik-balik. Babalik-balik. Asa na yung mga kaldero yun? Ano na ang bit-bit mo, Joy? Nag-Sharon ka na naman.
Hindi nila kakainin.
Ano ba yan? Ano yan?
Champurado.
Ay, champurado. Parang kanin.
<laughs>
Grabe. I ano mo yan, ah? Ano to?
Yung tira.
Ah, Big Mac.
Uy.
Beautiful.
Big Mac.
Oh, wow! A Jollibee.
Jollibee. Let's go na, Joy. Kanina pa ako naghihintay, oh. Kasi guys, kung hindi lang magsasahod ng tubig, hindi kami uuwi. Kaya lang po, kailangan namin abangan yung tubig eh, para next week po may tubig kami. Pero yan, ayan oh, umigib na kape po dito.
Yes, urong mo.
So, ayan na, maayos naman na po sa church. Oh, ang init pa ng panahon, no? Init, oh. Ay, di ka pa rin tapos, Joy.
Hindi ko alam paano ko iya.
Siyempre, pag buntis, si-secured niya yung mga pagkain.
Where's that ball?
Uy, hindi.
Bang, bang.
Ay, bakit? Kailangan ko munang uminom.
Baka ma-heat stroke ako habang nagda-drive. Kailangan ko munang uminom. O, Jet, uminom ka. Yo, Madi, ito oh.
Alpha Mall.
Ito, Jet.
Cornetto.
Sakit sa lalamunan. Umpisa pa lang.
Jet, ano gusto mo?
Cornetto na lang. Jet, ito.
Papiliin mo.
Ay, ito, cookies and cream. Ayaw mo.
Jet, pili ka.
Ayaw mo?
Gusto mo?
Or ito na lang. Ito? Yan, chocolate yan. Ito, cookies and cream. Okay lang ba?
Oh, eto.
Yan.
Si Daddy.
Ito pa pala, oh.
Naku, yung ano pala.
Ayun pa pala, oh.
Yung hindi pala, nabayaran. Pero naka-Gcash na. Anong ano na ba ngayon?
Four.
Four o five bukas na.
Punta na tayo kila ano, Pastora mamaya.
Oo. Oo, pwede. Anong drinks dyan? Blueberry. Ay, ito pa pala. Ito ba yung ano? Ano Babagalan ko lang. Yung mga nagtitinda, ganun mo, para masya-shoutout natin. Follow. Pero wag mong galaw-galawin yung ano mo. Steady ka lang. Ha?
Nakarating na po kami sa bahay. Guys, alam nyo, sabi ko kanina, di ba, umuwi kami para magsahod ng tubig. Kasi mahirap ang tubig. Tingnan nyo po, napakagaling oh. Hmm. May pumapatak sa gripo.
Sobrang lakas.
Sobrang lakas.
Aapaw ang tubig.
Tingnan nyo naman, sobrang lakas oh. Hmm. Para madidiligan yung mga halaman. O, ayan na oh. Jet. Ayan ang mga bitbit namin. Hmm. Saan kami nandoon? Nandun lagi ang mga bitbit. Ano? Ay.
Magki-Candy Crush dal.
Gusto mo kape?
Ang init-init, Joy, kape. Pahinga muna kayo. So, nandito na po kami sa bahay namin. So, bye-bye. Papakita ko sa inyo ang aming picture ng kasal. Bye-bye, guys. God bless.